Dito ako. Noon. So, mga isang taon na rin tayo nag-update. Ayan, dito lang sa Buraotan ng Carmen Planas, mga guys, sa dulo to mga guys.
Mayroon? Anong mga bago?
Yan. Dito kay ha?
Yung may plaka yan, di ba?
Plaka guys, oh. Sa probinsya to mga to.
Vintage yan.
Aha, ano? Plaka.
Plaka.
Ito mga plaka, mga sound system sa probinsya. So kasama tong mga to.
Magkano?
Sa mga ng mga amplifier.
1, 2.
Kasi benching ko mga guys.
Yan mo, na skateboard.
Mayroon tayo rito mga ito lang.
Ganda pa. Sa mga
Yan, mga antique na ito mga oh, sample, sample. 635. 635 yan.
Nabili dyan.
Marami na nawala.
Marami na wala dyan.
Na di nawala. So dito naman tayo kay Boss Apo, no? So mga
Vlog na yan, ano?
dito naman tayo sa mga
Ayun, si Boss Tisoy, dalawa sila.
ano, sa mga sikat dito sa Carmen Planas sa dulo to mga guys.
Mayroon? Anong mga bago?
Yan, mga bago.
Yan sa mga computer mga guys, oh. Mga padlock tayo rito.
Bago pa, oh.
Yan.
Tabol ko lang pa yan.
Oh, yan may mga ano siya. May Arko.
Ko, puro po.
Magkano yan? Magkano?
Magkano pa siya?
Tandaan lang.
O, 100 lang sa mga computer. Sa mga 100 lang.
Uy, marami kang mga DVD rito ah.
Ito mga DVD na. Mga DVD mga guys.
Oo.
Yan.
Magkano DVD mo?
20 lang yan.
20 isa.
Ilang piraso lang, oh. Latag ko na lahat. Ay,
Ligpit na ah.
jump.
Oh, yan yung iba nagligpit.
Ara, 50 to piraso.
Yan, doon kay
Nandiyan pa rin yung sapatos mo.
Sana, nabili na iba eh.
Ito mga ano. Yan. Dito lang kay Boss Adan niya. So dapo naman tayo dito sa mga guys kay ano, kay Tisoy ito eh.
Kay Tisoy.
Kay Boss Tisoy, no.
May mga pabango si Boss Tisoy ah.
Ito kay Boss Tisoy. So mayroon tayo dito, boss, oh. Naalala mo to? Guys, naalala to? Ha?
Yung may plaka yan, di ba?
Plaka, guys, oh. Yan. So mga ano to mga guys, oh. Sa probinsya to mga to.
Vintage yan. Magkano dyan?
Yan sa probinsya yan.
Ha?
Pag yan ang probinsya, sikat ka.
Oh. Magkano to, boss Apon?
1.5 daw, 1.8 daw yan.
1.5. 1.5. So may lalagyan to mga guys, oh. Si tawag sa probinsya nito may itong ginagawa sa kaha, ano, plaka.
Plaka.
Ito mga plaka, mga sound system sa probinsya. So kasama tong mga to.
Magkano?
Sa mga ng mga amplifier.
1, 2.
Kasama na siya? Magkasawa?
1.5 daw yan.
1.5 to.
Last price, 1.2.
Kasama yun yung mic ayun, oh, nasa harap.
1.5 to mga guys. So itong ano amplifier.
Fire.
1, 2, 1, 5.
1 2 1 5 1 5 1 2. Yun, dito lang din kayo ano. So kasama yung mic yo dito.
Tisoy. Kasama na yung mic niya? Kasama pala yung mic guys.
So mga kasama doon, naghanap lang guys mga ganito mga
Lens ng camera.
camera.
Magkano nga ulit ito, Boss Tisoy? Yung sabi mo dati last week.
Alin? Yung
Ito.
Yung ito.
ano, 300, bibigay ko 400.
300. Oh, 300 na lang daw.
Oh, 300 bilisan na lang mga guys. Oh. Bago pa may mga lalagyan pa mga guys. Oh.
Carmen Planas.
Ito kay Boss Hapon ha.
Pero ito kakaiba oh.
Tisoy din.
Yung kay Boss Hapon.
Sa mga nanguleksyon ng ano niya, no?
Yan.
Oh, antique na to.
Amplifier pa yan, antik pa.
Oh. Amplifier guys.
Dito lang sa pwesto nila Boss Hapon at saka Boss Tisoy.
1.5 no? 1.5 ulit.
Ito si Boss.
Ang Converse.
Hi!
Yan, si Boss Tisoy. Yan, dito.
All star.
Dito sa grupo niya ito sa mga ano.
Magkano dito? Sapatos niya.
Hanggang 300.
300 guys.
Boss Hapon!
Libre.
Dito ako.
Ano mo yan? Nasa
Shout out! Mga kaibigan ko dyan, ano?
Kaysa sa pang matanda.
Meron pa nga dun, oh, boots.
Ala Robin Padilla.
Oo. Ano naman dyan sa boots na yan?
Hanggang 700.
700 guys, oh.
Okay, sa mga bot dito, dito sa mga grupo ni Boss Hapon.
Oh, yan.
Yan.
Saka ni Boss Tisoy.
Boss Tisoy. Yan dito sa mga grupo niya ito.
Oh, yan dito guys, magkakatabi sila rito.
Mga antique na ito, mga sa nauna mga sound system to mga ito. Okay.
Guys, sa daming tao. Dating hindi pinapansin.
So ito yung mga sa unang upload natin ng mga guys.
Tawad ka na lang, 150 o tawad konti.
So, dati to na hindi pa namin napasok to, talagang malungkot tong lugar na to noon.
Dalawang daang bentahan namin sa baka Bocaue yan.
So yung mga isang taon na rin tayo mag-update ito, magdadalawang taon to mga guys. So ito dumami ng dumami ito mga guys hanggang dito sa dulo. Entrance to mga guys. So dito nakalatag sa araw ng linggo, napakadami nang naglalatag dito mga guys. Hanggang na dun sa dulo mga guys. Ayan, dito lang sa Buraotan ng Carmen Planas mga guys, sa dulong-dulo to mga guys. So ito, mayroon dito.
Sir, good morning. Hi.
So ibalik.
Iwanan mo muna yan, may kasama ka naman eh. Hindi ka pagkakamit ko yan.
Yan.
Laban mo na!
So mayroon tayo sa mga, oh. Yan, maganda yan ah. Magkano na yan?
Ay, mga sombrero.
Yan. Ha?
Siyempre.
Magkano yan?
1.5.
Magkano yun?
120 lang yan.
120. Oh yan, murang-mura na yan guys oh.
Lukat mo.
Oh.
Tama, oh.
Bunch.
Oh, ban, panalo na oh.
Ano size ng paa mo? Kusel mo.
7.
7.
O yan, pwede yan sa'yo.
So mayroon naman tayo rito ng mga ano, antiko na nito.
Huwag yan, boss. Bawal to.
Oh.
Ano to eh?
Yeah.
Ah.
Baka sinikot niya lang sa tatay niya. Huwag niyo iba-vlog.
Ay, mayroon na siyang 180 doon sa mga laruan na yan.
Karabas.
Mga Jollibee. 120 naman daw yung maliit.
May mga sombrero din siya.
Boss, magkano dito kay Jollibee?
Maliit, 120, malaki 180.
100, boss. 100.
Pwede na, laban na.
Sige, kunin mo na. Hindi ka na makatalo eh.
Yun, no?
Oo.
Kunin mo na.
Okay.
Dito kay ano?
So dami ka talagang dito sa dulo. Ang dami kong mabibili dito, mas mura ikumpara mo doon sa ibang marketa ng mga guys dito.
O yun.
Kasama ni Winnie the Pooh yan.
Masipag ka lang mag-ikot-ikot dito mga isa dito sa dulo ng Carmen Planas, sa dulong-dulo to.
Itong dalawang dolls na yon.
Kaya malalaw, Barbie yan.
So marami kang mabibili rito. So for example nito mga damit, ito mga damit, hindi naman talaga totally sinasabi na yung buraotan.
US, tsaka
Yung tinatawag dito, may mga brand new rin at mayroon din mga tinatawag buraotan. So for example, ito mga t-shirt o mga short na to, hindi ito siya ano, mga bago pa talaga, may mga plastic pa yan. So magkano na ba na natin ito? Magkano ang presyo nito? 120 ito mga guys, yung mga shirt 120 lang. Mga bago to, may mga plastic pa tayo. 150? 150, may plastic pa tayo. Hindi ito siya mga gumagamit, hindi pa siya mga t-shirt natin magkano? O 100 lang. Pero okay na to, oh. Oh, kapal dito, 100. So may mga tatak pa siya, oh, yung yan, 100 lang mga guys.
700.
Dito lang din kay boss. So karamihan dito mga ano, halo-halo, may mga luma, may mga bago talaga. So talagang marami na rin nasigpuntahan dito mga guys. So talagang daming tao na rin namimili rito sa dulong-dulo to mga guys, Carmen Planas.
30 amperes yan, boss. Malakas yan.
Yan. So katulad yung ka-vlogger natin, no, bumili ng ano, sapatos.
30 amperes.
Magkano na bili, boss?
Tandaan na lang.
O 100 na lang. Oh.
Vans yan, Vans.
Vans, 100 lang.
Sa mga sombrero, sir.
Tamang-tama, may kapalitan ako.
Ano to? Bangladesh. Legit to. Ito lang ang replica dyan. Ang dalawa. Puro legit na lahat yan.
Ah, yung dalawa lang na yung saka yung black.
Oo, replica.
So mayroon naman sila mga relo rito mga guys, yung mga ano, yan. Mga katulad yan, mga pakuluan ng tubig. Magkapakuluan ng tubig magkano? Mga pakulo 150. Mga pakuluan ng katulad, pakuluan ng tubig na 150 lang mga guys. So meron naman tayo doon mga ano, sapatos. Yan, dito tayo sa mga ano nila. So mga guys, yun, nandito naman tayo, no? So dapo naman tayo rito sa mga antiko ng mga kawali, for example.
Yung antigo yun, oh.
Siyempre dito mga antik ng kawali.
Antigong tawag.
So ito mga guys, magkano na ito, boss? 150. Yeah, 150 lang ito mga sa mga kawali to. So ito, magkano electric?
Dami pong tawag.
Electric, no?
No?
100 na lang ito mga guys. Oh. Yan, no? Electric.
Magkano kaya nyo?
Electric desktop yan. Yan.
Oo.
Ayan.
Dito tayo.
Ayan.
Pero pag pinalitan mo ng Naglalaro ano?
So, naghanap ka ng mga motor.
Yan oh.
O yan, may motor.
Magkano kasi ang motor?
Ah, Spider-Man, magkano dyan?
Ayun mga guys, so barako guys, oh. Barako.
<laughs>
Kompleto papel to mga guys.
35.
Uy, ito for sale oh.
Ito guys, for sale na
35. Yan, 35 sabi niya.
Sige, tuloy mo. Magkano? 35.
Ito papel, ito papel niya.
Oh, so ano na siya?
Yung ano niyo, boss, yung telephone number niyo. Ah, wala.
So dito lang.
Oh,
kompleto papel, sir.
Oh, mga ano siya, hindi pa expire.
ayan, kompleto papel oh. Ano? Ano pangalan niyo, boss?
2 taon expire.
Ah, kay Boss JR dito po sa ano, for sale oh.
Oh, so mga guys, so motor ha.
Sa ano niya, motor niya na
Motor ng
Kawasaki.
ano,
Kawasaki na Barako.
Para ako. Papel siya pero paso ng 2
Kawasaki.
35 no, negotiable ba ng 35?
years. Fix na yon?
Ah, fix na, fix na.
Ah, naka-fix na.
Oh, fix na daw 35 daw mga guys. So interesado kayo mga guys, puntahan niyo dito sa Carmen Planas sa dulong-dulo.
Sa dulo ng Carmen Planas.
So dulong-dulo.
Ito guys, oh, barako, no?
So balikan natin sa linggo to kung wala na no.
Oo.
Pupuntahan natin si boss. Saan ba tayo saan ka namin mahanap mga vlogger po, boss?
Dito lang sir, no?
<laughs> Di.
Dito lang.
Saan tayo mahanap siya pag nabili?
Ah, <laughs>
Hingitin balato, joke lang. <laughs>
35.
Oh, so mga guys, so interesado sa mga motor na to no. 35,000 sarado na raw. So dito lang din si Kuya sa Carmen Planas dito matatagpuan to. Taga rito lang din siya. Oh, yung mga kompleto papeles pero 2 taon ng paso.
35, no? Paso ng 2 taon. Oo, pero konti lang naman yun pag yun.
Magkano 1.5, magasto ka lang 1.5, 3.5. 3.5.
Konti lang babayaran mo doon.
3.5 lang mga 3,000. Yan. Renew.
Yung odometer.
Yan, pandar na pandar. Oh, yan. Oh, sample, sample. Sample. Ito po yung motor. Fix 35. Fix 35 yan. Oh, dito lang sa dulo ng Carmen Planas mga guys.
Kawasaki, Barako.
Barako. Barako. Alright.
Ito yung maganapan
So dito tayo kay ano, tapos na tayo. Walang contact number, no? So dito personal, face to face kayo kaagad dito sa may-ari. Oh, face to face kaagad kayo. So pwede nyo papagkasunduan sa 35 siguro yan. Bulungan na lang siguro guys, papasyalan na to rito. Yan. Alright, dito tayo. Balik naman tayo rito mga guys sa mga pangalaruan natin.
Thank you, par. Thank you dyan.
So may mga laruan, accessories siya rito. So mga Batman.
Uy, kay ate ulit ito. Naubos na yung ano mo to.
So magkano yung Batman natin?
No. Konti na to.
Magkano yung Batman?
Napakarami yan.
Batman. Ah, Superman pala, Batman. Magkano? Ha?
Konti na lang, oh.
30 pesos mga guys. Oh.
Yan yung
Ito yung Spider-Man.
Silong ka, umulan.
Nakadikit na to, no?
Ambon.
Oh, yan, Spider-Man. So magkano?
Si Spider-Man na skateboard, oh.
Benching ko mga guys, oh.
King.
Oh, yan, oh.
25 lang?
So naghanap ka naman dito na ano, guys. Marunong ka ba ng panadero?
Ay, hindi ako marunong magpanadero.
Oh, yan, paggulong mo na yung ano dito, harina.
Ay, ito, Boss Elmo. Harina.
Arena.
Oo, yan.
Ay, yung parang ginagawang palitaw, yan yun.
Oo.
<laughs>
Ayan, pwede sa palitaw mo.
Oh, magkano?
Magkano? Oh, 20 lang.
20.
May pangsagasa ka.
Dito lang ako nakaano talaga palaging 20, ha?
Yan.
<laughs>
So naghanap naman kayo, labanos.
Oh, ito.
Kudkuran ng papaya.
Mga papaya,
Papaya, yung atsara.
Sara.
Oh, ang ginagawa mga atsara mga guys ito.
Oo nga, no. Magkano dyan?
Magkano?
Kanto.
Te, magkano daw doon?
Robin.
30.
O, tingnan mo, bibilhin ni boss. O, tingnan mo. Kabablog lang natin, kukunin na kagad.
Oh.
O, di ba?
Hindi, dito na ako lang.
O. Biray mo na, boss. Bulungan na lang. Maging 35 na yan.
Bragger kayo, bragger.
Ayan. O, di ba?
Yes.
Narinig mo kagad yung sinabi 35?
Narinig nyo?
<laughs>
<laughs>
Dito ako kanina ko eh.
Biglang lumiko. Ano ba yun? O, yan. So, hindi pa lang nag-upload. Naparinig na kagad. Hindi pa na-upload natin yung vlog natin. Nakuha na kagad, oh. Yan. O, pwede pa na sa ano, probinsya. Probinsya, barako yan, boss.
Pinsya to eh. Malakas na sa takan.
Ang barako, alam mo natin, ang barako talaga solid.
Pinakailaman niya yan eh.
Yan. 35 mga guys, oh. Nagbabalak si kababayan natin Bicol na isang gwardiya. Ayan.
Hanap din kasi ako ng ano, parang wala akong ano eh, ano di ba?
Oo.
Paglalatag.
Oh.
Wala sakayan.
Oh, yung mga gana tama. Pwede, pwede.
Oo. So, pwede to.
Oh, pwede yan.
May kung maayos yan.
Parang kukunin na. <laughs>
Mama ka, nakakuha ka ng idea ngayon, ha.
Oo nga eh.
Oh, yan.
Lagi mo sidecar, no?
Pwede ito pang negosyo.
So, magkano nga yung maliliit nun, te? 20?
Kabayan dito ang mga Bicol, mga Oragon dito, mga pwesto natin, mga ano natin, mga pwesto. T-shirt, 50 lang, oh.
Ano ba yun sa ano, may towel?
Ano, no?
100, dalawa. Pare.
Magkano?
100?
100 lang. Yung mga sa CR, no?
Dalawa na, no?
Yung ginagamit sa CR.
O, yung lagay ng sabon.
Sabunan. Yun.
So, guys, lalagyan ng sabon na yan, no?
Mga 100 lang mga guys yun dito, no?
100 dalawa. Oh, doon naman sa may ano niya, lagayan ng parang tissue yan eh. Magkano?
50, 50. Oh, may plastic pa talaga. 50 pesos lang.
100 lang?
Long sleeve.
Oh, galing oh. May mga CCTV rin.
50. Okay.
Ayan, bago yan ba?
So, naghanap naman kayong bike. Kanina, may motor tayo, no? So, content natin to sa bike, no? Magkano? Magkano last price? Magkano?
3,500 daw yan.
3,500, negotiable pa. Laban na. Ayan, dito naman sa mga ano, sa mga laruan.
Dito sa mga ano,
Loko! Huwag ka makakalimot! Tuturo ko sa'yo! Pang MP3. Meron ako nun eh. Nasa ilalim eh.
charger. Charger 'yon? Ah, power bank?
Computer yan.
Ah, sa computer.
Eh, computer yan.
Oh, computer mga guys. Ano siya dito?
Pabilis ba lang ano? Yung sa wifi. Pag wala kang wifi, sinasaksak ka lang yan para gumana.
Ah, yun sa mga computer pala. Mga accessories sa wifi.
Babalik ulit yung wifi mo.
Boss, magkano dito, boss?
Sa kanya po.
40.
40 oh.
Yun, nawala ka ng wifi. Hindi ka na ako.
Ito mga guys, oh. Dami mga accessory dito na pwede natin mabibili rito sa Buraotan ng Carmen Planas sa dulo to mga. So ito, ganda rin to.
Mga naghanap ng kainan ng
Ayan. Mayroon tayo rito mga
20 lang oh.
20.
Mga may alaga ng ano dyan.
Ayan.
Mga alagang aso.
O, kainan, 20 lang. So ito nga mga, mayroon to.
Ayan. Magkano dyan? Boss Tony Vlogs.
Magkano to? 100? O, 100 lang oh. Mga ano pang display pwede na sa mga ano to eh.
Oo. Ganda pang display yan.
May mabigat siya. So mayroon tayo doon ng ano, mga skateboard ba ito, no?
Dami mga kabarbers.
Ito. Up natin ha. Boss, paano lang?
Wala nga, Puerto Ribas.
Boss, update lang na to ha. So magkano to, boss?
Nasa Pilipinas eh.
So yun, skateboard mga, so 150 lang oh. Dito lang, 150. Kompleto pa tong gulong mga guys oh.
Kagrupo po namin yan si
Ang kompleto pa. Walang sira to mga guys, good pa. So skateboard 150 lang oh. Yan, 150.
magkano dyan, Boss Tony Vlogs? Ha?
150 skateboard, walang sira oh.
150 skateboard. So,
Kompleto gulong.
ang ganda pa oh.
Oh, yan, 150 lang.
Ganda pa. Sa mga ma. Oo po, napapanood ko sa YouTube.
Yan. Oh.
Oo, mga
Oh, yan, doon sa may ano naman. So mayroon tayong sapatos, malaki rito sapatos oh.
Bibili ka sa hardware nito, mahal.
Adidas oh.
Ito ay 50.
Si, magkano boss?
Yung radyo nga po,
Oh, 100 lang oh. Adidas.
hawak mo.
50. Sakyan ko, sira yung wiper ko eh.
Yan, 100 lang oh. Adidas. So may dartboard. Dartboard magkano?
Sabi nga nila pag
250 dartboard. Dartboard.
pagawa pa sir.
Yan, 250 lang mga guys. Yan.
Si Kubuntin.
Oh, thank you boss ha. So dito lang sa dulong-dulo to mga guys.
Oh, yan si ano, kagrupo po namin yan si Kubuntin.
Kambunting. Oh, shout out boss. Saan galing yan boss?
Balanga.
Balanga.
Balang. Saan yun?
Bataan.
Bataan, Bataan.
Bataan oh.
Si Sir. Marami nabili si Sir.
O, to, parang bago natin to guys ah.
Maraming beach doon.
Marami nabili si Sir. Mga mura lang.
Ayan, mga dito sa sama mo si Tony Vlog para tataas pa tayo.
Ah, dumami na sticker ko ah.
Number 1 po tayong ano.
Dalawa.
Elmo Balyoso Vlogs.
Kung sakali tayo papasado tayo doon sa YouTube channel nila sa mga requirements po sa makakuha tayo ng 4,000 watch hour tapos 1,000 subscriber po.
Elmo Balyoso Vlogs. Ayan si Sir.
So maraming salamat po sa inyo. O galing po ng mga Bataan, Bataan ah?
Bataan.
Bataan no? Mga subscriber natin, bagong subscriber natin from Bataan.
Balanga, Balanga.
Oh, Balanga.
Balanga, Bataan.
Oh. Oh, gusto mo na? Yan. Sana suporte na naman po, Nay. So malapit na po yung mga gano. Malapit na tayo makaabot na dahil sa mga requirement po ng YouTube po. Sige, maraming salamat po sa inyo. Yan dito.
30 lang, 30.
Magkano to?
200 lang.
200 po. Oh. Natis na natin. Pwede naman natin balikan.